Todo-todo ng pagbabawas ng Ginebra sa kanilang mga players ngayon at kahit pa may malaking kakulangan sila sa kanilang roster, hindi na nagpatinag ang management at nagtiwala na lang din si Alfrancis Chua sa mga plano ni Coach Tim. Pagkatapos manguha ng mga players sa P B A Draft, nagbawas agad ng mga tao ang Ginebra kasama na yung ibang kinuha nila sa P B A Draft. Ang dami nagsasabi, paano pa kaya maibabalik ng Ginebra ang kanilang redemption kung mismo si Coach Tim sobra-sobra na raw ang pagtanggal ng mga players at hindi naman ginagamit yung mga kinukuha. Sino-sino na lang pala ang natira? Tara! Huling nagkampiyon ng Ginebra nung nasa kanila pa yung mga players na naging parte o nagkaroon ng malaking ambag gaya ni Stanley Pringle, lalo na si Christian Standhardinger. Pero ngayon wala na si L A Tenorio, nasa Magnolia na, wala na rin yung ibang nakatulong naman kahit papano, gaya ni Sidney Onwubere, tsaka si Jared Dillinger, lalong-lalo na si Jamie Malonzo. Tapos ngayon magtatanggal pa po sila at unfortunately, may tatanggalin pa sa mga susunod na buwan. Una nilang tinanggal ngayon, si Von Pessumal. Alam niyo si Pessumal, siya yung legit na shooter ng San Miguel noon. Hindi ko lang maintindihan na despite sa pagiging above average shooter niya, kinakawawa pa rin siya ng mga teams na napapasukan niya. Sa San Miguel, nagka-average siya ng at least eleven points per game, pero pagdating sa Ginebra, biglang bagsak to sa five points per game na lang. Kaya lang naman bumaba ang average points niya sa Ginebra dahil di siya ginagamit. Pinapalaro na lang siya kung malaki ang kalamangan. Ginagawa na lang siyang taga-appear sa sideline. Bakit kaya ayaw siyang gamitin ng mga coaches? Si Pessumal magaling na shooter nga, pero talagang hindi siya athletic. Hindi rin siya pang run and gun type. At napansin ko sa kanya na medyo weakness niya ang fast pace. Kumpara sa regular pace, mas kalmado ang galaw. Hindi siya yung gaya ni Calvin Oftana or Arvin Tolentino na may drive talaga sa loob. Yung mga wing na nabanggit natin bukod sa may shooting sila, nakapag-adjust din sa dribble drive at pick and pop. Pang all-around player sila. Pero si Pessumal medyo may problema nga konti sa bagay na to. Kumbaga, hindi siya versatile. Pero kapag yung shooting ni Pessumal umandar, kahit si Arvin hindi kayang pigilan ang promising wing na to. Gaya ng lagi natin sinasabi, kapag pinakawalan ka, patunayan mo na nagkamali sila sa'yo. At dapat sa bago mong lilipatan, mas galingan mo. At dapat pakiramdaman mo na kailangan ka rin ng team. Nang sa ganun, baka maging star player ka pa nila at ma-elevate sa higher teams. E paano naman itong kinuha din nila sa P B A draft na si Paul Garcia? Siya ay kinuha ng Ginebra third rounder pa yan, pero nabiyayaan ng two-year deal. Para ano? Para lang gawing taga-upo at taga-ubos ng maiinom sa bench? Sana mas inagahan na lang nila yung pagbitiw sa kanya para at least magkaroon naman siya ng big break sa ibang teams. Anong malay natin, baka sa ibang team pala lalabas yung totoong potensyal niya. Eh yan ngayon nakatago lang tapos wala ng kumpiyansa. Nasasayang lang si Garcia sa kanila. Dating nakapaglaro sa M P B L yan si Garcia. Grabe yung ball handling niya. Higit sa lahat, yung shooting niya talaga pumapalo sa forty-seven percent field goals. Sana pinalaro na lang nila to, lalo pat wala na si L A. Marami pa namang spot na pwede naman siyang ipasok at para sa akin makakatulong ng malaki sa Ginebra yung kanyang hustle, Or baka yung fast-paced type ni Garcia hindi babagay sa Cone system kaya hindi na ginagamit kahit may potensyal. Kaya nga ako kinakabahan sa rookie na lang si Sonny Estil. Baka kasi matulad lang sa ibang rookies na kinuha nila sa draft. Ngayon kasi, hindi na isang biyaya ang mapunta sa big teams dahil alam na agad ng mga rookies na hindi ka naman gagamitin. Mamalasin ka lang sa mga big teams gaya nila. Gaya ng nangyari sa kanilang second rounder na si Mario Barasi. Ay nako, sayang, six seven big man tapos kukuha-kuha sa draft eh re-release naman pala. Kung sa bagay, meron na kasi silang Isaac Go. Si Barasi, mas mabagal pa kay Go kaya iniwan na lang sa ere. Bukod sa kanila, matatanggal na rin daw si Maverick Ahanmisi kasi hinahanapan na raw siya ng Ginebra ng magiging kapalit niya sa trading market. Ganon din daw si Aljon Mariano pero hindi pa ako sigurado kay Mariano. Sigurado lang dyan si Coach Tim naglilinis na sa roster dahil may kukunin naman kasi silang isang shooter na galing sa B-League. At isa pa, sanay na rin ang mga tao sa kanya na hindi talaga siya mahilig gumamit ng maraming players. Tapos, short rotation lagi ang ginagamit niya. Kahit nga si Gilas eh, mahilig siyang magbangko. Gusto niya yung hinog na. Hindi siya magtsatsaga na coach para humasa ng players gaya ni Coach Yeng, kaya pakuha-kuha na lang sa iba.